Don't worry naman kasi after daw natin maglinis talaga ng bahay na, reward naman tayo from Lola. Ay! Ano nangyari sa'yo?
Para bang, naku, Bubay, para bang may something dito sa bahay ng lola mo.
Ano ba yan? Kanina pa yan ah.
Para bang bigla na lang may nagbukas na, oh my God, Bubay, third eye.
Third eye, ito yung mystical na mata na nakakita ng mga di pa karaniwang mga bagay-bagay, yun yung third eye.
May nakikita ka ba na hindi nakikita ng iba?
Problema mo.
Hindi kaya may third eye ka? Hindi raw makalilimutan ng manunulat na si Sam na noong una siyang makakita ng kakaibang nilalang.
Sa province namin. Tapos may dumaan na isang mama. Ang hindi lang natural sa kanya, mas malaki siya sa normal na tao.
Hindi nga maipaliwanag ni Sam ang nakita ng kanyang mga mata. Pero dahil daw sa kanyang lola, namulat ang isipan ni Sam sa mga bagay na paranormal.
Ang ano kasi sa amin, pag may nakita kang kakaiba, sasabihin mo na namin, it's either sa lola or sa auntie.
O ikaw, halika na. Uwi na tayo. Hindi, ma. Hindi ka pa ba uwi? Ikaw, hindi ka pa ba uwi?
Sige po, mamaya po.
Teka, wag niyo akong iwan. Wala akong kasama dito. Natatakot ako ah.
May mga pagkakataong nakakakita at nakakausap daw ni Sam ang mga patay.
Kaya mo kasi malalaman na patay dahil kaiba na yung form nila. Tao siya, kausap ko siya, pero hindi bumubuka yung bibig niya eh. Pero nagsasalita siya sa akin.
Hanggang ngayon, buo ang paniniwala ni Sam na meron nga siyang third eye.
The third eye in me that is always aware. Alam ko kung ano yung nasa likod ko kasi aware ako. Para bang pinagana mo lahat yung mata mo sa isang upuan lang na hindi mo na kailangang lumingon sa likod para ramdam mong may tao.
Paano maipapaliwanag ng siyensya ang sinasabing pangatlong mata?
Hindi totoo na mayroong actual na ikatlong mata. Yung noo natin, eh, talagang buto yan at pag totoong sinabi mong mayroong third eye, dapat mas manipis yung buto mo niyan o may butas yung buto.
Ayon sa mundo ng paranormal, kapag sinabing third eye, ito ay konsepto lamang na mistulang may invisible eye ang isang tao na mayroong psychic vision.
Nakikita mo yung mga spirits o yung mga faraway events.
Lahat ng tao ay may third eye daw. Pero hindi gaya ng mata na pwede mong ibukas sara. Ang third eye ay pwede lamang daw ma-develop at magamit sa pamamagitan ng meditation.